Kakaibang meatball gawa sa testicles ng hayop. Lasa nito, alamin. Mahilig ka bang kumain ng meatballs? Gawa ang pangkaraniwang meatball sa giniling na baboy o baka. Pero ibahin mo itong meatball ng Canada at Amerika na gawa sa balls o testicles ng hayop. Literal na meatball. Ika nga, ito ang Rocky Mountain oysters. Bakit nga ba ginagawang putahe ang testicles ng hayop? At anong lasa nito? Alamin. Dahil nangangailangan ang sinaunang ranchers ng mas murang mapagkukunan ng pagkain, sinubukan nilang lutuin ang iba't ibang parte ng karne, kabilang na ang testicles o oysters. Kadalasang gawa sa testicles ng baka ang Rocky Mountain oysters, ngunit ginagamit din ang baboy at tupa. Matatagpuan ang oysters na ito sa Western Canada at Amerika kung saan laganap ang castration o pagkapon. Maraming luto ang testicles ng hayop tulad ng gisa, prito o poached. Sa sobrang patok ng mga Rocky Mountain oysters, merong inuorganisang Testicle Festival kada taon kung saan tampok ang putaheng ito. Mayaman ang Rocky Mountain oysters sa vitamins, minerals at protein. Kalasa nito ang karne ng usa at kalamares. Para sa mga nakatikim na, napakasarap daw nito. Pero ikaw, susubukan mo bang kumain ng putahe na gawa sa testicles ng hayop? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.